Patay ang camera niya, ang laki. Grabe. Grabe, kalaki.
Grabe, malaki pa sa mukha ko.
Oh. Lapad oh, mga kamangyan oh. Ay, malalagot na pre oh.
Malalagot na.
Oh, dulo lang. Yun, Hulog na.
Ayun, nahulog na. Oh.
Dalawa, ang lalaki.
<laughs> Nagkalat na yung mga plapla ko, mga Oh.
Nagkalat na mga plapa. Grabe ka lalaki. Ang lalaki dito. Oh, mga kamangyan oh.
Ayan oh.
Grabe oh. Oh, mga kamangyan. Ah, hindi, yung isa pa, yung isa pa. Yan.
Dalawa.
Oh.
Hindi na nalalagay sa pisngi, dumadawi pa eh.
Ito, ang laki. Grabe, ano kaya ito? Laki kaya ito. Ang laki. Ang laki. Grabe. Lapad. Oh, uy, ang lapad. Uy. Uy, lapad. Grabe. Pison, ang laki. Lah, kagi, ang laki. Ang laki mga kamangyan. Sa laki na naman. Woo. Pison. Oh, oo na naman. Oh. Yan, good morning mga kamangyan. Bali, spot ulit tayo mga kamangyan habang di pa tayo nabiyahe. Kasi sa Biyernes, biyahe na tayo mga kamangyan. Kaya may stop na naman tayo sa pagbablog mga kamangyan. Yun, sana suportahan pa rin yung channel ko mga kamangyan kahit hindi na ako makakapag-upload na naman ng matagal. Yun, nga pala mga kamangyan, kinakagatan tayo mga kamangyan. Kinakagatan tayo. Wait lang. Kinakagatan. Pison to. Wait lang mga kamangyan, kinakagatan. Piso na pala. Ay, sayang. <laughs> Tanggal. Sana suportahan nyo pa rin yung channel ko mga kamangyan kahit hindi tayo makapag-upload ng matagal. Katulad ng nakaraan, matagal tayong hindi nakapag-upload. Bali, nandito na tayo sa spot mga kamangyan. CJ Fisher ano vlog nandun. May channel na rin siya. Jay Manganti yung kasama ko lagi mga kamangyan. Binawan din natin, tinuruan natin mag ano ng channel. Yun mga kamangyan. Bali nandito na tayo sa spot. At may kasama tayo dito bagong kaibigan mga kamangyan. Ayan si Kuya Boy. Kuya Boy. May shoutout ka Kuya Boy. Misis mo Kuya Boy. Ayan, may kasama tayo dito mga kamangyan. Si Kuya Boy. Kaibigan din ni J Fisher ano vlog. Yun. Suportahan po natin yung channel niya mga kamangyan. J Fisher Vlog. Yun, lalagay ko dyan sa screen. Yung mga kamangyan. May huli na pala tayo, hindi natin na-vlog kanina. Hindi natin na ano. Pagka taw-taw natin talagang dinawi agad oh. Good size mga kamangyan. 3 fingers. Ayan mga kamangyan. Stay tuned. Update na lang siguro pagka kinagatan ulit tayo.
Nakadalawa na siya mga kamangyan, di natin na-videohan. Nakadalawa na kagad siya.
Lima na yan, lima.
Nakalima na siya mga kamangyan. Ano? Makagat. Makagat.
Oo, dakal na lo.
Lalaki. Mga good size na talaga. Mga kamangyan, dumadawi na mga kamangyan. Update na lang ulit mga kamangyan. Yun o, kinakagat. Yun. Fish on. Gi, hila. Fish on mga kamangyan oh. Oh, fish on oh. Oh, lapad mga kamangyan oh. Lapad. Good size mga kamangyan. Fish on. Yun oh. Wow, lapad. Ayun, fish on. Nakadalawa na tayo mga kamangyan. Maaga ang kagatan. Yun. Yun, fish on mga kamangyan oh. Oh, laki. Oh, laki. Laki. Laki mga kamangyan. Laki. Laki oh. Grabe. Laki. Ay, janitor. Gagi. Akala ko kung ano. Ay, sabi ko ba't hindi umangat? Janitor pala.
Ala.
Laki, janitor. Gagi. Sabi ko, laki.
<laughs>
Sabi ko hindi umaangat. Gagi.
Sobrang laki.
Sobrang laki pala. Sobrang laki janitor. Mga kamangyan.
Eh, Jay.
Ayan oh.
Okay talaga kami.
Dakal. Oh, laki. Uy. Uy, laki. Ang laki, huli. Ah, butong pala gamit mo na tayo.
No?
Butong. Yun. Good morning mga idol. Shoutout tayo mga idol. Shoutout pala kay J Fishing TV. Yun. Shoutout idol. Cyrus Neil Mix Vlog. Yun. Shoutout idol. Master Fishing TV. Shoutout idol. Yun. Shoutout din kay J Fisher Vlog. Yun. Shoutout idol. Gypsy Rito TV. Shoutout idol. Baron TV. Shoutout idol. Fish on. Talim PH. Shoutout. Talim Angler PH. Yun. Shoutout idol. Jen Robs TV. Shoutout idol. Rochoy Fishing Adventure. Shoutout idol. Kata TV Vlog. Shoutout idol. Miss Fishing TV pala. Shoutout idol. Kay Kabiwas. Yun. Shoutout. Puntahan natin si J Fisher. J Fisher Vlog. Balit nakadalawa pa lang tayo mga kamangyan. Siya nakadalawang plapla malalaki. Puntahan natin mga kamangyan. Andun siya eh, sa may puno na yan.
Saka dumaan. Saka dumaan. Ah, hirap ang daan oh. Mga kamangyan. <clears throat> Tingnan natin yung huli niya mga kamangyan. Update tayo sa huli niya. Malalapad ng huli niya, Jay. Jay Fisher! Shout out, Jay!
Shout out mga kamangyan.
Oh, shout out kay Jay Fisher.
Mga ka-fisher.
Ah, may pwesto na pala.
Nilinisan na.
May naglinis na.
Kahit dun, dami.
Bali, ang lapad ang huli mo, mga. Ayan, naka-play. Ah, naka, ano. Tingnan natin, update tayo sa huli niya. Malaki mga kamangyan. Dalawang malaki. Ayan oh. Lalapad oh. Oh. Tatlo pala eh. Apat na eh. Oh, lalapad mga kamangyan oh.
Good size.
Five fingers oh.
Good size yung dalawa.
Hmm? Grabe. Okay na yan. Ayos.
Wala kumakagat doon.
Wala. Ganda ng spot dito mga kamangyan. Yan ang spot niya.
Kaya lang nakatayo ako dito.
Pa-subscribe mga kamangyan sa channel niya.
Subscribe nyo, J Fisher Vlogs.
Ayan. Ayan. Pa-subscribe na mga kamangyan.
Suporta na lang mga master.
Ah. At siyempre, huwag niyo kalimutan yung channel ko mga kamangyan. Jonyjost TV. Yun. Pa-click na rin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago naming i-upload. Kagaya nito. Ayun. Update na lang uli mga kamangyan. Sakalin daw yan. Oh, fish on. Mga kamangyan, fish on. Fish on. Ayan, mga kamangyan. Oh. Fish on. Fish on mga kamangyan. Oh. Patatlo natin. Oh, fish on. Si Baling. Oh, oh, fish on ka na. Fish on, si Baling, mga kamangyan, oh. Oh, yung una natin nakawala eh. Ito hindi na natin pakakawalan. Mga kamangyan. Fish on na naman. Fish on. Oh. Good size. Oo. Dumadawi na, mga kamangyan. Good size oh, lapad. Wow. Lapad mga kamangyan oh. Lapad mga kamangyan oh. Oh, lapad. Oh, fish on. Oh, ang ganda na naman ng kagat. Oh, ang taba. Mga kamangyan oh. Ang taba mga kamangyan oh. Wow, ang ganda ng dawi. Fish on. Oh, ang laki. Oh, pulahan. <laughs> Pulahan mga kamangyan. <laughs> Hinihila ko lang mga kamangyan. Hinihila ko lang. Dumawi naman kaagad. <laughs> Oh, pulahan mga kamangyan.
Pison, mga kamangyan. Pison, oh. Lapad, oh. Uy. Lapad, mga kamangyan. Lapad, mga kamangyan. Uy. Lapad. Update tayo sa huli natin mga kamangyan, oh. Gaganda na kaagad, oh. Dami na kaagad. Lalapad. Pison. Pison. Oh, laki. Uy, laki. Uy, mga kamangyan. Dalawang bingwit natin. Dalawang bingwit natin hinila mga kamangyan. <laughs> Lapad. Nag-update pa tayo sa huli natin mga kamangyan. Ito naman. Lapad, oh. <laughs>
No, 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 no.
Good size. Nakawalan tayo ng sibaling, swinerte naman tayo. Good size. Taba. Taba. Sarap pa. Ito. Nakakagat pa. Uy, sayang. Pison, ang laki. Grabe. Ano kaya ito? Laki kaya ito. Ang laki! Ang laki! Grabe! Ang lapad! Ito. Uy! Ang lapad! Uy! Uy! Lapad! Grabe! Ang lapad! Grabe! <laughs> Lapad! <laughs> Ang lapad mga kamangyan! <laughs> Ay na! Lalapad!
No, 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 no.
Lapad! Grabe! Lapad! Lapad mga idol! Lapad! Lapad! Ang ganda ng lakad niya. Oh, grabe, ang lapad mga kamangyan. Oh, lapad.
Grabe mga master, nakahuli Master Johnny Jos. Ayan, lapad oh.
Oh, lapad!
Laki.
Ang laki!
Isang kiluin yan mga master.
Ang lapad, oh.
Lapad.
Lapad, oh, mga kamangyan, oh.
Grabe. Tagumpay.
Ayaw sa akin.
Lapad.
Malobat na din oh. Ang daba kasi ng big.
Oh. Lapad mga kamangyan. Lapad ng swerte. <laughs> Boundary na kagad tayo mga kamangyan. Grabe, sulit. Sulit yung lakad, ang laki. Rest baka natin to. Pag wala tayong biyahe mga kamangyan. Grabe, ang ganda ng huli nun. Dapat 8 fingers. Nasa 8 fingers na mga kamangyan. Dapat. Technique pala mga kamangyan pag nagpapain kayo mga kamangyan. Bali lalo kung malaki yung bulati, mahaba yung ano natin, bulati. Huwag niyo ilalahat mga kamangyan. Lalo kung ang hook nyo eh maliit lang. Huwag niyo ilalahat. Sakto lang talaga sa hook. Tapos may pasobra lang kayo mga ganyan siguro. Huwag niyo ilalahat yung bulati. Ang ginagawa ko kasi mga kamangyan, pinuputol ko, pinagdadala ko sa isang hook. Kaya mabilis niya malunok. Pag lunok, pagkagat niya mga kamangyan, yung hook na kagad ang nakakagat niya. Na hook. Hindi katulad nung mahaba yung bulate mo. Pag pinain mo, ang haba nung labas mga kamangyan dun sa hook. Bago niya malunok, yung dulo muna ang babakbakan niya. Kaya pag biniwas mo, wala na. Hindi man sa hook yung nakagat niya, kundi dulo ng bulate. Ganun pala mga teknik mga kamangyan. Isang tip yun, napapansin ko mga kamangyan sa pagpapain ko eh. Ganun lagi eh. Tuwing ako magpain mga kamangyan lagi, isang buo ng isang buo linalagay ko dati. Ngayon, pag kinakagat siguro dulo, nilalakad yung floater, binibiwas ko na. Hindi madali-dali, hindi mahuli-huli. Ngayon, ang ginawa ko, may kaunting labas lang doon sa hook mga kamangyan. Tapos sagad doon sa dulo, sa puno ng hook, kasama ito sa pinagtalian natin. Kaya pag lunok niya, yung dulo na kaagad ng hook ang nakakagat niya. Kaya na-hooksit ng maganda. Yung pison, ang laki. Lah, kagi, ang laki. Ang laki mga kamangyan. Sa laki na naman. Woo! Lapad na naman. <laughs> Lapad na naman mga kamangyan. Lapad na naman. <laughs> Ang lapad. Ang lapad na naman. Kagi, ang lapad na naman. Lapad na naman oh. Oh, lapad na naman. Kagi, ang lapad na naman.
Lapad na naman mga kamangyan. Ang ganda ng kagat. Ang ganda. Nakahuli pa yung piranggot na pain. Nakahuli pa yung piranggot natin pain. Kakapiranggot na nga lang, nakahuli pa. Gagatiting na lang yung pain nun. Yung tira kanina, ibinitaw ko lang, nakahuli pa. Pison. Pison. Oh. Oh, native. Native. Native na tilapia. Pison. Pison. Pison na mga kamangyan, oh. Oh, pison. Oh, di ba kuwang-kuwa sa video? Ang itim mga kamangyan. Grabe, ang itim oh, negro. Grabe. Ang itim niya mga kamangyan. Lipat siya mga kamangyan.
Ganda sana din.
Lipat siya sa pwesto ko. Walang kumakagat doon sa kanya mga kamangyan.
Lobat na din yung cellphone, mga master.
Pison mga kamangyan. Laki. Laki. Grabe. Laki mga kamangyan oh. Wow, sunod-sunod. Ang dawi na mga kamangyan. Pison, ang laki.
Ah.
Ay, nako.
Hindi na play.
Hindi naka-play. Laki nun. Pangalan. Shout out. Vlog to.
Ah, vlog yan?
Oh.
Nagbo-vlog ka?
Oh. Ayun na. Ang pangalan. Shout out.
Dexter Galang.
Ha?
Dexter Galang.
Yun. Shout out kay Idol. Nangangapa siya mga kamangyan. Mga ulang. Nakakuha daw. Oh.
Ano, snag, arroyo.
Arroyo.
Dory. Kala ko malaking tilapia na eh.
Naisnag. Ayun oh.
First salary.
Oh. Meron. Di lang madali talaga. Malalaki. Hindi lang madali. Meron mga kamangyan.
Ayaw umangat eh. May kapalit na yun nandun. Uy, pisyon mga master.
No, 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 no.
Hindi.
Ah, janitor to. Matagal na ako nakakahuli nito.
<laughs>
Kabisado ko na eh.
Pison. Wow, taba. <laughs>
Madilaw-dilaw mga master.
Ang taba. <laughs> Fish on. Mga kamangyan. Fish on. Good size. Laki. Lagi. Malaki pala. Akala ko maliit lang. Hatak. Oh, bangus. Uy, roho. Uy. Biglang nilubog. Ang mga kamangyan, oh, roho. Wow, roho. Fish on. Oh, roho na naman. Oh. Roho na naman. Fish on. Dahil roho. Roho na naman, oh. Mga kamangyan, oh. Dahil roho dito. Sa spot namin. Laki na huli ni Jay. Laki. Pulahan. Pulahan yung nahuli ni ano, Master J. Ni J Fisher Vlog. Laki yung huli niya.
Mga master.
Laki oh.
Patay yung camera yun. Laki na nahuli oh.
Ang laki oh. Oo. Ah, halos kasing laki nung ano.
Ano nadali ko? Tanggal lang sa sima. Yun oh.
Halos kasing laki nung nadali ko.
Oh.
Laki oh. Thumbnail. Ayun oh, laki oh.
Bulaan.
Mga kamangyan, laki.
Hindi na na-video mga master.
Hindi na videoan, sayang.
Lapad.
Lapad. Lapad yung nadali niya, mga kamangyan. Mga lapad. Lalaki talaga yung tilapia dito. Grabe, mga mamaw. Ang ganda ng spot namin na to. Secret spot, mga kamangyan. Mas malaki yung nahuli ni ano. Patay na naman ang camera niya. Ang laki. Ang laki. Ang laki. Patay yung camera niya. Patay ang camera niya. Ang laki.
Solid mga master, ayan oh.
Grabe. Grabe. Kalaki.
Grabe, malaki pa sa mukha ko.
Oh. Lapad oh, mga kamangyan oh. Ay, malalagot na pre oh.
Lalagot na.
Oh, dulo lang.
Oh, unti na lang.
Yun.
Ayun, nahulog na.
Hulog na.
Oh.
Dalawa. Ang lalaki.
Grabe. <laughs> Nagkalat na yung mga plapla ko mga master.
Nagkalat na mga plapa.
Oh.
Grabe kalalaki. Ang lalaki dito. Oh, mga kamangyan oh.
Ayan oh.
Grabe oh.
Mga plapla ko.
Oh, hindi, yung isa pa, yung isa pa. Yan.
Dala-dalawa. Hindi ko na nalalagay sa fishnet, kaya dumadawi pa eh.
Oh.
Hindi, pasensya na mga master, hindi ko na-open yung camera kasi loba na yung cellphone ko eh.
Oh, lapad mga kamangyan.
Ayan oh, lalaki oh.
Lalapad. Grabe. Wais. Ipagtabihin mo nga. Kasi lapad doon sa akin eh.
Ang laki.
Lapad oh. Pagtabihin mo yung dalawa.
Mga master oh.
Pagtabihin mo. Hindi dito. Pagtabihin mo yung dalawa. Lapad oh. Mga kamangyan. Lapad. Grabe kalalapad na Master J Fishing TV. Grabe kalalapad ang tilapia dito. Natsimpuan namin ni ano, ni Jay. Mga anti. Grabe. Hindi natin nabidyoan. Fish on.
Good size. Lapad na. Oh. Oh, pison. Oh. Lapad oh. Lapad na rin. Lapad. Pison mga kamangyan oh. Lapad oh. Oh, gaganda ng size ng tilapia dito, grabe. Sulit, parang fish pond. Daig pa yung fish pond eh. Kalalaki ng tilapia. Harvest malala na naman ano, idol. Harvest malala na naman ng mga plapla. Harvest na naman tayo mga kamangyan. Ang lalapad. Mga plapla talaga. Update namin kayo mamaya sa huli namin mga kamangyan. Kung gaano kalalaki. Laki! Laki oh! Oh! Laki niya mga kamangyan. Tatlong sunod. Tatlong sunod na malalaki. Ang laki niyan. Gapang eh. Laki niya, buddy. Laki niyan. Oh. Oh, laki oh. Oh, ang ganda pala ang pwesto mo na yan. Master. Laki oh.
Laki, nagkabulbul na po.
Tatlong piraso yung kanya malaki.
Edit mo, preset mo sa akin, no? Para mailagay ko doon sa akin.
Ayan oh. Ang laki.
O mga master, nadali oh.
Grabe.
Patay yung camera natin. Pasensya na ulit. Oh, lalapad.
Ang laki. Lapad. Ayos, ganda ng spot niya oh. Kailalim ng puno.
Alam na alam, may gapang malala talaga eh.
Lalapad oh mga kamangyan. Tatlong sunod na malalaki. Laki din. Oo. Lapad. Oo. Lapad na mga kamangyan oh. Pwede na oh.
Dawi pa no?
Oo. Lapad.
Kasalukuyan pa lang dumadawi.
Oo. Pison mga kamangyan oh. Oh, pison. Oh, ganda ng video. Oh. Walang iya. Ah, <laughs> ganda na video. Mga kamangyan. Ganda ng kuha. Ah. Oo. Ganda na mga kuha. Ayun oh. Lapad na naman. Woo! Lapad na naman. Oh. Lapad na naman mga kamangyan. Oh, gapalad na naman. Woo! Ganda. Ayun, oh, laki yung huli niya oh. Oh.
Oh, laki na yaman. Nadali. Grabe. Ganda ng spot talaga na to. So yun, mga kamangyan, update tayo sa huli natin mga kamangyan. Magpapaalam na kami at palubat na yung cellphone. Pero maya maya pa kami ng konti, kumakagat pa eh. Papaalam lang tayo, update tayo sa huli mga kamangyan. Ayun oh. Pre, ilapit mo dito yung... Yan, huli natin mga kamangyan oh. Grabe, dami. Ah, dami. Oh, lalapad mga kamangyan oh. Grabe. Grabe kalalapad, mga good size mga kamangyan. Oh. Mga good size talaga yan mga kamangyan. Hindi ka nalugi sa lakad oh. Kung gaano kalalaki. Yung kay Master. Update kay sa huli ni... Ay, grabe ito, mga malalaki. Oh, tatlo. Tatlong malalaki. Yan oh. Oh.
Isang kiluin.
Oh. Isang kilo yun ang isa. Oh. Kuhanin mo, ipantamnail natin. Kamo ka. Habi, aray ko. Laki. Ano, huli oh. Ayun oh. Eh, kapitan mo. Dami yan, lalapad oh. Wow! Woo! Oh, ito yung sa akin oh. Lapad. <laughs> Lapad dito. Oh. Tingnan mo naman. <laughs> Tingnan mo naman oh. Oh.
Nawawala yung kamay ah.
Nawawala yung kamay, yan lapad. Grabe. Oh, oh. Oh, mga kamangyan oh. Kung gaano kalaki. <laughs> Nanliit yung kamay ko. Oh, dito, kapitan mo ito. Ito po. Meron pong todo yung ano, yung mga katawan. Yan. Yan.